Mga may pera kami, ganito yan. Kasi ang problema talaga natin sa ibang mga kapatid, kapatid natin Christian yun, kabaon sabi nila, di ba mahal yung kabaon? So if ever kami na may pera, tapos may kaibigan kami na mga Christian na mag-business ng kabaon, no? Ipakapital namin sa kanila yon, pero walang interes sa amin yon. Magtulong lang kami, no? So, pwede ba yun sa Islam?
Si Ustad.
Uh, Bismillah, alhamdulillah. Unang-una sa mga sensitibong tanong, ito pwede nating may consider na sensitibong tanong, eh talagang dapat Darul Ifta ang sumasagot nito. Pero partially, partially. Unang-una, wala naman nakikitang masama pag tutulong ka sa hindi mo ka, ka, kapwa sa relihiyon, hindi kayo magkapareho ng relihiyon, pagdating sa pagtulong, lalo na kung namatayan. Okay, wala tayong nakikitang masama doon. Unang-una, yun yung kanyang paniniwala. No, yun yung kanyang belief, yun yung kanyang relihiyon. So, syempre, alanganin namang ipilit mo yung paniniwala mo sa kanya. Sige, tutulong ako, pero ililibing mo siya sa pamara- pamamaraang Muslim. Hindi naman pa pwede yung ganoon. Di ba? Nasa sa, kan- nasa sa kanila na yun. So, sa ganung pagkakataon, wala tayong nakikitang masama. Ah, unless, kung may kondisyon na hindi naaayon sa Islam. Ah, for example, ah, sige, bibigyan kita, pero bayaran mo yan with interest. Dahil sasabihin mo halimbawa, ay hindi naman kayo Muslim, di ba? So sa amin lang sa Islam, bawal ang interest. Sa inyo, wala namang problema kasi hindi naman kayo Muslim. So sa ganung pagkakataon, ang mga kondisyon na ganoon, hindi talaga naaayon sa Islam. Kasi kung tutusin, yung interest, yes, pinagbabawal sa Islam. Sa totoo lang, maging sa ibang tao, ibang relihiyon, bawal din. Actually, sa Bible, meron din pagbabawal ng interest. Maraming talata sa Bible, yung interest na ito, na pinagbabawal din ng Diyos. Ngunit pagdating sa, sa usaping Islam, wala tayong nakikitang problema doon. Kung gusto mong tumulong sa taong namatayan, okay lang. As long as walang kondisyon na salungat sa aral ng Islam. Kung intention mo para tumulong lamang ng walang interest, okay lang. Di ba? So, any clarification, follow up? Okay. So.